Uh, ano nga ba ang Islam, mga mahal na kababayan? Ang Islam po ay reliyon ng lahat-lahat ng mga propeta. Actually, ang Islam ito ay mula sa salitang ugat na salam, na ang ibig sabihin po ay kapayapaan, at ito ay may pautos na pagsunod, pagsuko at pagtalima sa kautusan ng dakilang tagapaglikha. Ang Islam, mga mahal kong kababayan, ito po ang reliyon ng lahat-lahat ng mga propeta simula kay Adam, kay Abraham, Noah, Solomon, David, Ismail, Jesus Christ, Muhammad, peace be upon them all. Islam po ang kanilang uh, pananampalataya. At ang Islam, mga mahal kong kababayan, ito yung pananampalataya na itinakda sa atin o ibinigay sa atin ng dakilang Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, sinabi niya po sa marangal na Quran, at sa araw na ito ay aking ginawang ganap. Pinili ko ang Islam bilang pabor sa inyo at inyo itong panuntunan ng buhay. So mga mahal kong kababayan, ang Islam ay hindi lamang po ito isang uh, pang-espiritual. Hindi po ito kagaya ng ibang pananampalataya na kung saan ang nasasaklaw lamang ng kanilang pananampalataya is pang-espiritual. Bagkus ang pananampalatayang Islam, lahat po ng aspeto ng buhay ay nasasaklaw nito, maging ito ay spiritual, science, hygiene, sport, politics o ano paman.